Hello po uli sa inyong lahat. Ito na po ang Mema and Zian, nagbabalik para sa episode two ng Dear Mema and Zian. Kung nag-enjoy po kayo sa una nating sulat, ay siguradong mag-i-enjoy din po kayo sa pangalawa nating uh, episode ng Dear Mema and Zian. Itago po natin ang ating sender sa pangalang Ella. Ayan. So, basahin na po natin ang kanyang sulat. Ganito po ang kanyang kwento. Dear Mema and Zian, itago niyo na lang po ako sa pangalang Ella. At ito po ang kwento ng aking buhay. Graduating student na po ako ng college nung ako'y may nakilala at naging magkasintahan po kami. Paminsan-minsan po ay pinapupunta niya ako sa kanilang bahay upang dumalaw. Subalit isang araw ay meron pong nangyari sa amin. Buwan po ng April nalaman ko na buntis na pala ako. Ipinaalam ko po sa kasintahan ko ang aking kalagayan at okay naman po siya. Naging maayos naman po ang pag-uusap namin. Sabi niya po sa akin ay magtatapos siya ng pag-aaral para sa amin ng kanyang magiging anak. Lubos naman po akong natuwa dahil ang akala ko ay talagang magiging maayos ang lahat. Dumating po ang month of June. Nagkita kami dahil kapistahan po sa aming lugar. Nag-usap po kami ng maayos at okay naman po ang naging pag-uusap namin. Pero na mismong gabing iyon, ay nakita ko po siyang may kasamang ibang babae at hindi man lang ako pinansin na animo walang nakita. Oh my God. Masamang masama po ang loob ko, pero wala po akong magawa at ini- iniiyak ko na lang ang sama ng loob ko. Month of July, nag-text ako sa kanya. Sinabi ko pong sabihan niya ang kanyang magulang tungkol sa kalagayan ko. Ang nag-reply sa akin ay ang kanyang mama. Nagulat po ako sa text ng mama niya sa akin. Ang sabi po ng mama niya, hindi yan anak ng anak ko. Alam kong madami kang lalaki dahil nagtitinda ka sa sabungan. O M G! Napaisip po ako, Mema and Zian. Tinanong ko ang sarili ko kung ano ba ang masama sa pagtitinda sa sabungan. Kung ang paninda ko lang naman ay drinks, candy, and cigar- cigarette. Hindi naman ako nagbebenta ng katawan. Labis po akong nanlumo, Mema, dahil pagkatapos noon, hindi na siya nagparamdam sa akin. Ay, nakakasad naman yun. Ano, yung sasabihin sa'yo na ng yung anak mo, hindi, ah, hindi tatay yung talagang tatay. Hindi po ba masakit po yun?
So, anong klaseng magulang yung mga ganon? Or maybe they're just trying to, you know, protecting their son na uh, maybe some parents, they're, they're gonna say na you're not good enough for my for my daughter or for my son. Kadamihan ng ibang, ibang mga magulang po kasi ganyan. Ayan, baka isa to sa mga magulang na ganon. Dumating ang oras ng aking panganganak, kahit anong paramdam o text ay wala po siya. Nagpapasalamat na lang ako dahil andyan ang aking pamilya na siyang tumulong at hindi nagpabaya sa amin ng aking baby. Lumipas po ang limang buwan, oras na para pabinyagan ang aking baby. Bigla ay may nagpaki, bigla po ay nagpakita yung ama ng aking anak. Gusto niya po kaming magkausap. Nakipagkita naman po ako nang matapos ang binyag ng baby ko. Tinanong niya po ako kung anong apelyido ang ginamit ng baby namin. Sinabi ko po ay apelyido ko. Nagalit po siya sa akin dahil hindi ko daw po isinunod ang apelyido ng baby sa kanya. Nagalit din po ako, Mema and Zian, dahil bigla gusto niyang ipangalan ko sa kanya yung baby. Sinabihan ko po siya na kung gusto mo palang ipangalan yung baby sa'yo, bakit wala siya nang ipanganak ko ang anak namin? Ang, ang pagkakaalam ko, bawal gamitin ang apelyido ng ama ng bata pag wala daw pong pirma ang tatay. Well, I'm not sure kung anong batas sa atin, ano? Maybe it's true. After ng pagkikita namin ay nawala na po ulit kami ng communication. Three years later, nagkaroon po ulit kami ng contact through Facebook. Ayan na naman po si Facebook. Ayan. Pinagtagpo na naman sila. Nagkaroon siya ng chance na makita at makausap ang baby ko. Dahilan upang makilala ng anak ko ang tatay niya. Sinabi ko po sa baby ko ang tunay na pangalan ng kanyang papa para sakali man pong dumating ang panahon na hanapin niya ang papa niya ay agad niya itong makilala. Ngayon nga po ay nasa Manila na ang tatay ng anak ko. Minsan-minsan ay nagtatawagan silang mag-ama. Nung third birthday ng anak ko ay sinubukan ko pong manghingi ng pang-cake ng anak ko. Nagbigay naman po siya ng one K, Mema and Zian. At pagkatapos ko pong makuha yung pera, nag-text po siya sa akin with unknown number. Why unknown? Nag-uusap naman sila, di ba? Bakit unknown yung number? Sabi po niya sa akin sa text ay kung pwedeng wag na akong manghingi ng suporta para sa baby namin. Then nalaman ko po na nag-text, ang nag-text pala ay yung bagong girlfriend niya. Nagalit po ako at sinabihan ko siya na tatlong taon akong hindi humihingi ng sustento ng anak ko. Sabi niya, wala daw pong karapatan ng anak ko dahil hindi niya gamit ang apelyido ng papa niya. Mema and Zian, wala nga bang karapatan ang anak ko dahil hindi nakapelyido ang baby ko sa papa niya?
Ang alam ko po, kahit hindi nakapangalan, uh, may karapatan ang baby. Ang alam ko sa batas ng Pilipinas na kung anong karapatan ng tunay na mga anak kung may una mang pamilya, ganon din po ang karapatan ng anak kahit hindi kasal sa magulang. Yun po ang pagkakaalam ko. Correct me if I'm wrong. Kasi hindi ko po masyadong kabisado yung law natin sa Pilipinas. Okay? Anyway po, Mema and Zian, taong two thousand seventeen, ay may nakilala akong cute guy. Naging kaklase ko po siya sa TESDA. Naging magkaibigan kami. May kaibigan naman po siya na palagi kaming tinutukso. Alam po kasi ng friend niya na may crush ako kay cute guy. Later on, nalaman ng guy na may crush po ako sa kanya at umamin naman po ako sa kanya. Naging magka-chat po kami araw-araw. Sinasabi niya sa akin lahat ng nakaraan niya at lahat ng nangyayari sa buhay niya, kasama na din po doon yung ex niya. Ayan. Ako po ang naging sandalan niya sa panahon na kailangan niya ng masasandalan. After one year, Mema and Zian, ay naging kami na. Naging official na po kaming magjowa. Alam niya ang nakaraan ko na ako ay may isang anak at single mom. Okay naman po ang naging relationship namin. After four months, may nangyari po sa amin. Siyempre po, nadala rin kami sa pagmamahalan namin. After few, few weeks, may kakaiba po akong nararamdaman sa aking katawan. Kinakabahan po ako. I chatted him and I told him na parang buntis ako. But he told me he wasn't ready yet and he was still young. He said he wanted to pursue his studies first and help his siblings for their schooling. But the truth is, I discover na mayroon naman pala siyang ibang nililigawan. Oh my God! Sobra ang stress ko, Mema and Zian. I can't focus sa work ko. I'm glad I have co-workers that are very supportive to me. Silang palaging nagpapaalala na kaya ko ang problema. Sinasamahan nila ako sa pagkain ko at nagagalit sila sa akin pag pinapabayaan ko ang sarili ko. Five months na si baby sa tummy ko. Hindi pa alam ng pamilya ko. Natatakot akong ipaalam sa kanila kasi baka hindi nila matanggap at magalit sila ng tuluyan sa akin dahil for the second time, nagkamali na naman ako. Ang hirap talaga ng ganun sitwasyon, no? Yung alam mong nagkamali ka ng nasa una, tapos nagkamali ka ulit ng pangalawa. And you don't even tell how to start telling to your parents kung saan ka magsisimula, kung paano mo sasabihin, "Nay, tay, buntis na naman po ako, nagkamali na naman ako." Parang kahirap, ano po? So, ituloy po natin yung sulat niya.
After six months, may tumawag po sa akin. Nagpakilala siya sa akin na tita ng ama ng dinadala ko. Tiningnan niya ang tiyan ko at nagtanong. Tapos po ay hiningi niya ang number ng jowa ko at tinawagan niya. Ipinaliwanag niya na totoong buntis ako. Akala po pala ng jowa ko, gawa-gawa ko lang yung pagbubuntis ko para hindi kami magkahiwalay. After a month, umuwi siya from work. Nakipagkita siya sa akin at gusto niya makipagbalikan sa akin. Nakita niya po ang tummy ko na medyo malaki na. Hinimas-himas niya at sobrang saya niya. At dun po kami nagkabalikan. Hanggang ngayon po ay magkasama kami as a whole family. Masaya po kami, minsan-minsan ay hindi rin, may hindi rin po kami pagkasap, pagkakaintindihan. Pero ganoon naman po talagang buhay, minsan kasama ang konting tampuhan. Pero anuman po ang dumating sa buhay namin, laban lang ng laban. Magtampuhan man minsan, pero andun pa rin ang pagmamahalan at walang hiwalayan. Awa po ng Poong Maykapal, five years na po kami ngayon at patuloy pa rin ang pagmamahalan na pinagtibay ng, na pinagtitibay ng panahon. Hanggang dito na lang po, gumagalang, Ella. Ayan. Ang hirap din ng katayuan niya, no guys? Dalawang beses siyang nabuntis. Dalawang beses siyang nagkamali. Sana last na talaga yun, ano, Ella. Tama na yan, ano? Pag, pagbutihin mo na, ayusin mo na yung, yung uh, family mo ngayon. Masaya ka na, natutuwa kami para sa iyo. At sana ay mas lalo pang maging matatag ang relationship nyo ng jowa mo ngayon. Hanggang dito na lang guys, at sana po nagustuhan nyo ang second episode ng Dear Mema and Zian. At kung sino man po ang gusto magpadala ng mga sulat ng kanilang buhay, kwento ng kanilang buhay, masaya man, o nakakalungkot, o nakakatakot, ay ipadala po sa mema and zian at gmail dot com. Hanggang dito na lang po, uli si Mema and Zian, nagpapaalam na po uli. Bye!